Guys, laki.
Wah, jackpot ah.
Jackpot. Ah. Oh.
Yun. Guys. Okay. Talabang bato, nakadikit lang talaga yan. Ayan guys, oh. Yan! Yan oh, talaba. So ayan, kamusta po kayo lahat mga kahagilap? Welcome back na naman kayo sa aking channel, sa Hagilap TV. For today's video, ay share ko naman sa inyo guys kung papaano manguha o manisid ng talaba. Yun ang target natin for today. Kasama natin, yan, si Kuya Mitoy at yung kanyang camera girl at yung aking camera girl. So ayan, share ko sa inyo guys kung paano manguha at magluto ng talaba. Okay, let's go! So ayan mga kahagilap, simula na kaming magbiyahe gamit ang balsa. At papunta na kami doon sa spot kung saan yung maraming talaba. So ayan mga kahagilap, makalipas ang halos 30 minutes nating pamamalsa ay narating na rin namin itong spot na kung saan ay maraming mga talabang bato. So dito nga guys ay meron ng mga pailan-ilan. Ayan, mga itsura ng talabang bato. So malalaki. Malalaki compare doon sa mga talaba na dumidikit sa mga bakaw, sa mga puno ng bakawan. So ayan, nandito na tayo sa spot na aming papagkukunan ng mga talaba. So ayan, maninisid kami dyan guys. Yan ay may lalim na mga 4 hanggang 5 metro yung lalim. So ayan, kunting pahinga lang at simula na tayo magsisid.
Okay guys, sinangat lang namin yung mga bato. Tignan namin kung may mga talaba. Yun oh. Yun, malaki.
Nakadikit nga lang, oh. Hirap kunin.
Ito to, malaking bato to. Yan, ayan oh, talaba. So ayan, gigilid muna natin guys para makuha natin yung kanyang laman. Yun oh. Parang bato lang yata nakuha ko ah. Yan. Ayan guys, merong mga talaba nakadikit.
Hindi siya ganong mapansin.
So yan, ganito ginagawa namin guys. Kapag nakuha namin ay binabalik namin yung bato doon para bahayan niya ulit. So ito, kukunin natin. May dala kaming martilyo. Yun. Tungkap. So ito patay na. Yan. Ayan, may laman. Yan guys. Okay. Ito pa.
Alam mo ba ito lang?
Yan. Mga talabang bato. Nakadikit lang talaga yan. Ayan guys, oh. Malalaking talaba. So mamaya babalik natin yan. Pero kukunin muna natin. Ito guys, medyo malaki-laki to. Oop. Ayan. Yan yung laman niya guys.
Laki ng laman.
Yung natanggal siya. Hindi natin nakuha yung buo. Ayan, okay yan. Dito lang. Para pwede natin ibalik mamaya.
Yun oh. Yan! Maliit lang.
Parang matatanggal ang laman.
Hindi natin nakukuha ng buo.
Hirap palang kunin yan.
Yun. Tungkab. So yan mga kagilap, panibagong pagsisid na naman. Pero medyo may kahirapan dahil malabo yung ilalim. Gawa ng may ulan doon sa taas. Pero tatry na lang natin, kakapain na lang natin sa ilalim. Bawat bato na makuha natin, so iangat natin, titingnan natin kung may talaba. Pag walang talaba, so ibabalik natin para pamahayan ulit ng talaba yung mga bato. Okay. Another sisid na naman. Balit.
Ayun guys, dalawa.
Yan. Ah! Labo. Ay guys, sobrang labo sa ilalim. Laki oh. Laki talaba. Ito. Ayan lang, patay na. Patay na. Ayan, ito goods. So ayan, medyo pahirapan ngayon sa amin yung ganitong estilo guys. Dahil sobrang labo yung ilalim, kaya kinakapakapa lang namin.
Wala guys.
Muro ba to? Ayan, kahit si Kuya Mitoy, nabibigo rin sa mga kanyang nasisisid. Buklo! Buklo guys.
Yan guys. Yan. Yung iba, iba naman to. Topping.
Yan. Yun. May talaba. May madikit. Malaki kasama yung bato. <laughs> Tanggalin natin. Yan. Ano yan? Lobster. Kala ko lobster na eh. Ayan guys. Oh. Ayan mga kagilap. Medyo marami-rami na rin yung ating mga kukuha. Yan. Yan na yung aming mga nasisisid ni Mitoy. Tanggalin natin to. Para yung mga bato ay mabalik natin doon sa malalim. Okay. Pabahayan natin ulit yan. So, ito maliit pa guys. Pakawalan muna natin. Balik muna natin doon sa malalim.
Yan guys, kasi kung hindi mo pupukpuin, hindi mo matanggal.
Kaya kailangan pukpukin.
Kailangan.
Kailangan martilo talaga yung kailangan. Guys, laki.
Wah, jackpot ah.
Jackpot.
Ah. Oh. Whew. Okay, one down.
Panglimang sisid natin guys.
Malaki.
Oh.
Dali ah.
Ah.
Dali na.
Meron.
Malaki ba to?
Ay guys.
Sana may laman. Oh, bigat.
Laglag muna.
Pagulog lang natin. Yun oh.
Sa tuloy na na.
Yung mga pwersa. Matalas eh.
Mahirap walang laman.
Yun. Sana may laman.
Isa na meron.
1, 2, 3.
Parang
Nako! <laughs> Ayun, pwede. Ayun, may makukuha rin tayo. Ito. Ito nga lang. Patay na.
hirap na din. Yan.
Isa ba? 1, 2, 3. Oh, no. Patay.
Meron, meron. Meron.
Ito.
Meron.
Ito lang ang makukuha natin guys.
Meron.
Martilyo.
Mga patay na yung ibang talaba. Ito malalaking talaba to. Sayang. Oh.
So ayan guys, makalipas lang ang halos kalahating oras naming pagsisid ng mga talaba, ito na yung aming mga nakuha ni Mitoy. Ayan. Mga talabang bato. Ayan, malalaki. Okay. So medyo lumabo na yung ilalim guys, kaya umahon na kami. At huminto na rin yung ulan. So magdadagdag na lang kami ngayon. Lilipat kami dun sa bakawan. Mangunguha naman kami ngayon ng talabang bakaw. Talaba sa bakawan. So ito yung talabang bato. Yun naman yung mga dumidikit doon sa mga ugat ng bakaw. So yun na naman ang ating tatargetin. So ayan mga kahagilap, nakahuli si Kuya Mitoy ng apat na alimango. Dahil kanina ay naghiwalay kami ng area doon sa pagkukuha ng talaba. Ayan, yung mga talabang bakaw. Ayan lang, kunti lang yung aming nakuha. Tapos nakakuha si Kuya Mitoy ng alimango. Yan, isang legit na hunter ng alimango. Kaihaw tayo dito ng talaba. Pinili lang namin guys yung medyo maliliit dahil kapag ito'y ating inihaw, so pinapatay niya yung ating mga apoy, yung baga. So, pero bago kami mag-ihaw, magluluto muna kami ng aming mga nakuhang mga kapis. Ayan guys, may mga kapis at si Kuya Mitoy kanina ay may nadaan ng alimango, apat na alimango. Ayan, magluluto muna tayo ng ating disabaw. Saka tayo mag-iihaw ng talaba. Sige na. Yun.
Lalagay ng ulam.
Alimango. Maganda talaga kapag may kasama kang hunter. Nakakalibre ng alimango. <laughs> Ayan guys, kumukulo na yung aming sinabaw na alimango at kapis. Yan, yung ating master cook, si Mitoy Mix TV.
Sarap.
Sarap.
Sarap, sabor.
Sabor, sarap.
Sabor sarap. <laughs> Ayan guys, sinabawang alimango.
Sarap yan guys, mataba.
Ito yung ating gagawing pangasim. May dadaanan kami ditong isang puno ng citrus. Ito na.
Hindi na kailangan pala ng panungkit. Yun oh. Ayan guys, meron siyang dalawang bunga. Yan. Okay.
Eh,
Okay. <laughs>
dito ako na rin.
Ano? Okay na. Dapat dyan ka na lang, pinintura na lang po.
<laughs> Kulay green.
Ito na oh, sakto dito. Pukpukin natin para magka-katas. Pwede na asin man, Toy.
Dito ha? Okay.
Lagyan na natin ang asin. Direct na to.
Oo.
Sabor. Okay. Mag-ihaw na tayo ngayon ng talaba. Dito, pangdagdag ulam. Medyo maliliit lang yung aming ihawin dahil yung malalaki ay siguradong mamamatay yung ating baga. Yung apoy.
Sigurado. Aray ko!
So, siguradong paso.
<laughs>
Ito, ihawin natin kasama yung bato. Tanggalin natin. Hindi natin natapos tanggal kanina. Mukhang kailangan na nga ihawin kasama yung bato.
<laughs> Hindi matanggal.
<laughs> Yan.
Yan.
At yung mga malalaki nating huli guys ay pang ano na lang natin yun. Pang uwi na lang. Dahil sobrang dami na to. Mayroon pa kaming sinabaw na alimango at kapis. Kaya sobra-sobra ang ulam namin ngayon.
Maghihintay tayo ng 15 minutes. 15 minutes.
Yun. Minutes. Antayin lang natin. Kapag nainitan yan, kusa yung bubuka. So kapag bumuka, kain na na. So ayan mga kagilap, habang hinantay natin na maluto yung ating iniihaw na mga talaba, magagayat-gayat muna ako ng sibuyas para doon sa ating sausawan. Para pag naluto ay pwede nang kumain. Yun. Bawi na lang sa sausawan. Okay. Sabay kalamansi. Ito ang pangasim natin. So ayan mga kagilap, luto na yung ating inihaw na talaba. Luto na yung ating talaba. Mamula-mula na. Parang barbecue. Yan yung ating sausawan.
Bili ito kami.
Okay. Pwesto na, pwesto. Kain na na. So ayan mga kagilap, kain tayo. Tikman na natin yung ating talaba. Inihaw na talaba. Additional na ulam. Alimango. Sabor.
Lumilipad yung kaldero.
Nag-skip sa tamilok.
Hmm.
Labor, talaba, tamilok. Ba, puro tea pala ito ah.
Talaba, tamilok.
So ayan mga kahagilap, tapos na kaming kumain. Sana nakarating kayo dito sa dulo ng aming video. At sana nagustuhan nyo yung aming pangunguha ng talaba episode. So ayan, hanggang susunod. Thank you for watching mga kahagilap. Bye! Guys, uwi na! Woo! Woohoo! Sadya!
Uwi, uwi, an.
Malaki rin. Malaki rin. May malaki rin.
Yan guys, kasi kung hindi mo pupukpuin, hindi mo matanggal.
Dahil kapag inihaw natin, <clears throat> yun o, luto na yung ating talaba.
Talabi.